Good morning, madlang people! So ayan, yung ating video ngayon ay kadugtong kahapon kasi hindi ako napag-edit kahapon kasi nga may nangyayaring kaguluhan dito sa aming bahay. Tapos ko nang maligo dyan ay magduduty na ako sa tindahan, no? Ayan, tapos na tayo maligo at dinala ko na yung pang, ano ba, pang grass cutter sa ating kilikili, char. <laughs> So guys, nga, pupunta na tayo sa ating tindahan at doon ako mag-retouch, retouch at mag sunblock, sunblock, no? At naabutan ko yung aking asawa dito ay nagagawa na siya ng ice water kasi naubos na yung ice namin at saka ang lalaki talaga ng ice namin, guys. 10 piso talaga isa. At pagdating na pagdating ko rin dito sa tindahan namin, ayan si Alter, guys, tapos na yan siya maligo at tayo ay mag-grass cutter na ng ating kilikili, no? Kasi kailangan na natin i-grass cutter yung ating kilikili Power Ranger. Ay, mag-sunblock muna tayo. Aba, ay syempre kasi mainit na. O diba? At binuksan ko muna talaga yung ceiling fan, guys, kasi ang init-init na. Ang sipa na ng init dito sa aming tindahan at binababa na namin yung aming mga tolda dyan sa tindahan, no? At saka inayos-ayos ko muna yung aking hair para tayo ay magsa-sunblock, magre-retouch. Ayan, sa sunblock natin yung ating mukha, baka ay masunog. Kaya ayan. At tinitingnan ko na yung aking kilikili power, no? Kailangan na talaga tani natin grass cutterin yan kasi nga ay makati-kati na siya, guys. Pag hindi ko ginagrass cutter yung aking kilikili, no, is makati-kati na siya. Tingnan nyo naman yung aking kilikili. Pwede ko na ipagmalaki sa inyo dahil mabusig-busag na siya, guys. Dati kasi hindi ko pwedeng mapagmalaki yan sa inyo yung aking kilikili kasi napakaitim-itim. Salamat pala kay Guri. Dahil kay Guri, nagbusag na ang ating kilikili. Charot. O, diba? Kayang-kaya ko na talaga itaas ang dalawa kong kamay. Wala na siyang nangingitim at nagsasama ng loob, char. So guys, no, dati hindi ko talaga yan kayang itaas yung aking kilikili, pati yung aking damit. Hindi ko kayang magsuot ng damit na ganyan dahil sa sobrang itim ba naman ang aking kilikili power. So ngayon, kayang-kaya na natin itaas, no, dahil kay Guri lang yan. Na, kung ako sa inyo, eh, ano mo nyo na yung yellow basket, char, walang yellow basket, oy. <laughs> Mag-order kayo, mamaya na tayo mag-yellow yellow basket, no? Kung tayo ay namuni na, char. <laughs> So ayan guys, tingnan nyo naman ang aking ano, pang ahit ng kilikili. Tingnan nyo ang pino-pino niya, guys. Is ano talaga siya, effective talaga siya sa ating kilikili, no? Kahit pa konti pa lang yung ating buhok sa kilikili ay Hinihigop-higop niya talaga, char. <laughs> Tapos mabilis talaga siya, guys, at hindi pa siya masakit. O, di ba? Nabili lang namin yan sa online lang yan, binili namin. At saka nga, ayan na yung aking panglagay sa ano. Pagkatapos natin mag-sunblock, lagyan natin ng pambo. Ewan ko nangyari dito, may nagpakialam na naman siguro ng aking pambo diyan, kaya tingnan mo. Hindi ko siya pwedeng inudnod sa pagmumukha natin, no? Kasi ginudnod talaga doon sa may salamin ay hindi nilagay nila sa lagayan. Ewan ko sino na naman nagpakialam nito sa aking pambo-pambo, no? At saka maraming nga palang salamat sa nagbigay niyan kasi bigay lang yan sa akin ng aking kapatid, no? At nababagay naman sa ating pagmumukha dahil maputi-puti naman. Ay, kaya binigay yan sa atin dahil bagay din sa atin kay maputi tayo, no? Charot. So, ayan na, duty na tayo sa tindahan at tayo ay magpapaganda-gandahan para naman bumili yung ating mga tumera at magagandahan sila sa tindera pa lang, char. <laughs> So, ayan na yung ating gamit, no? Milko. Pampaputi daw yan ng kilikili, sabi ni Ate Drone B. Ayan, magsuklay-suklay na tayo. Pagkatapos natin magsuklay-suklay, ay mag-duty-duty na sa tindahan, no? At pagkatapos ko dyan, mag-duty-duty sa tindahan, guys, ay hindi na talaga ako nakapag-video-video kahapon kasi may nangyari dito sa kahapon sa aming bahay, no? Ang pag-uwi na pag-uwi yan ni Kuya Dritz yan dito sa, ano, sa tindahan namin ay nagkagulo-gulo kami dito, no? Kay matigas kasi yung ulo ng aming Kuya Dritz, kaya napagalitan ko at hindi ako ginanahan mag-video-video, no? So, kinaumagahan na nga, ayan, forget na lang the, ano, char. <laughs> So, pabayaan na natin yung ating Kuya Dritz. Dito na tayo sa kinabukasan na aming video, no? Kaninang umaga yung video namin. Ayan na si Alter. Nanghingi siya, guys, ng kape. Hindi siya nanghingi ng, ano, ng gatas. Kape talaga yung hiningi niya. Tingnan mo naman yung bata. Kaya tinimplahan ko siya kahit konti lang, guys, yung kape. No, kasi sinasawsaw-sawsaw niya yung tinapay. Buti na lang nag-almusal siya. At ginanahan siya magsawsaw ng tinapay dyan sa kape. O, di ba? Ayan, nakadalawang tinapay ata yan siya, pero hindi niya na yan mauubos yung isang tinapay niyan. Nagutom siguro yan siya kagabi. Ewan ko anong nangyari yan sa batang yan. Kasi nung nakaraang gabi, guys, bago siya natulog, nagkain siya muna ng biscuit. Tapos nung kalagitnaan na, natulog na kami, nagsuka siya. Kaya ayan, di ko yan pinapakain kagabi ng marami, no? So, ayan yung ating benta ngayon. Ikukwento ko lang sa inyo, no, yung nangyari kanina, no, dito sa ating tindahan, no, may bumili kanina. Yung pera no niya ay 100 pesos. Kaya yung mga benta talaga yan dyan sa tindahan namin, ay nilalagay ko talaga lahat dyan sa lagayan ng aming pera, no? At saka wala talagang may nakalagay na pera dyan sa basket na yan. Puro lang mga barya para makita natin kung magkano ba talaga yung pera niya. Kasi minsan yung mga nabibili dito sa amin, sinasabi niya yung pera niya is 50 pesos or 100 ba. Ayan. Tapos pagtingin mo naman doon is 20 pesos lang pala, o, di ba?
Tingnan mo naman. Kaya hindi natin maloloko yung ating mga tindera dito sa tindahan kasi yung sa basket nakalagay naman is 20 lang naman yung pera niya at wala naman doong 50 or 100 pesos. Kaya hindi talaga nila ako maloko-loko dito sa aking tindahan. At saka yung ginawa ni Alter guys sa kanyang kape, no? Nilagay niya yung tinapay doon sa loob ng kanyang kape. At saka nga ay niligpit ko na at mamaya-maya ay maghuhugas ako kasi andito naman si Papa Udon sa ating tindahan. Siya lang muna magbabantay, no? At saka ako naman ay magluluto na ako ng ulam ko. Kasi mamaya ay kakain na lang tayo. Hindi na tayo magluto-luto kasi nga duty tayo dito sa tindahan. At saka si Ate Drone BS, hindi daw siya pupunta sa kanilang portfolio day. Kaya ako na lang yung mag-duty dito sa ano, sa tindahan kasi si Papa Udon ay matutulog na yun siya. Tapos ako ay magluluto muna ng aking ulam. Ayan, para tayo ay makabalik na sa ating diet. At saka dito na ako sa kusina. Ayan na di. At saka si Amshi pala ay pupunta sa kanilang portfolio day. Siya lang mag-isa doon kasi nainis ako sa kanya. Hindi niya nilinisan yung kwarto. Kaya bahala siya sa buhay niya, no? Pwede naman yun doon sa portfolio kahit hindi po pupunta yung magulang, no? Kasi wala kami talagang tindera dito sa aming tindahan. Kaya ayan, magsaing muna ako. Baka ikakain muna si Bossing, no, bago matulog. Kaya ayan, magsaing muna ako kasi wala pang sinaing dito sa aming kusina. Pagkatapos ay magluto na ako ng aking ulam. At saka si Ate Drone Base nandun na yun sa ano, sa aming labahin, no? Inaatupag niya yung aming labahin. At saka ayan na guys, isasalang na natin yung ating sinaing at nawawala yung takip ng kaldero. Tapos ayan yung karne, hinugasan ko na naman ulit, pero dati guys, nilagay ko dyan yung karne, hinugasan ko naman yan. Tapos hinugasan ko na naman ulit. No, kasi nilagyan natin ng asin yan doon bago ilagay sa ref, kaya manunuot ang sarap hanggang dulo, char. So ayan na nga, tayo ay maghiwa-hiwa na ng ating mga karne. 1 kilo pala yung karne natin, no? At nilagay ko lang talaga sa ref iyan kasi nga is budget ko yan para hindi naman ako makakain ng kanin, no? Kasi dinadahan-dahan ko na talaga si kanin ngayon na tanggalin sa ating buhay kasi marami na naman akong rashes na dumadaloy sa aking katawan, char. <laughs> So talaga guys is gustong gusto ko talaga, no, mawala na naman ulit si kanin sa aking buhay kasi lumalaki-lalaki na naman yung ating tiyan at medyo tumataba-taba na naman tayo ngayon kahit nga si kanin ay si kanin yung salarin talaga guys, bakit lumalaki yung ating mga tinai, no, yung ating tiyan ba, para tayong buntis kahit hindi naman tayo buntis. Kaya ayan, tanggalin na natin si kanin na naman ulit sa ating kinabuhi, no? Para matanggal na naman yung ating buyay guys, kasi parang feeling ko talaga ngayon is lumalaki-laki na naman yung ating kabuyay-buyay, no? Kaya ayan, nag-budget talaga ako ng karne at inukunti-kunti ko lang yan pagluto yung karne, no? Yung budget ba natin ba, kasi nagmahal pa naman ngayon yung karne ng baboy ngayon. Dati is 280 lang yan pag may nag-ihaw dito sa amin. Tapos ngayon, 320 na. Kasi nga magmahal na yung karne ng baboy kasi kunti lang daw yung karne ngayon ng baboy, no? At hindi naman tayo pwede sa manok dahil malangsa daw yung manok. Bawal daw yun sa may mga bukol-bukol. Ang hindi pala alam ng iba dyan ay may bukol pala tayo sa liig, no? Pero nagpa-ultrasound naman ako, guys. Gusto ko lang i-share sa inyo, no? Yung aking ultrasound ay ano siya, guys. Di ba mayroong tatlong klase kasi yung goiter. Merong hypo at merong hyper. Ako is nasa ano lang ako sa yung tawag doon. Yung sa aking ultrasound ay wala siyang goiter, no? Pero may bukol siya. Kaya bawal daw sa may mga bukol-bukol yung malalansa. Kaya ayan, ay karne lang talaga yung aking kinakain, no? Tsaka tinatanggal ko na talaga yung sikanin sa ating buhay, no? Para ay baka maano naman yung ating liig, baka mawala na lang siya kusa ba, kasi yung pagpa-check up natin sa doktor is cyst daw ang tawag dito, yung parang nabughat ka ba, yun. Tapos maraming mga pagkain na mga bawal, yung katulad ng repolyo, cabbage, broccoli, bawal yun siya. Tapos yung malalansa, katulad ng mga isda na malalaki, malalansa, yan, ganyan. Tapos manok, kasama na yung manok at saka egg. Yun, kaya ayan, yung sa paglo-low carb kasi is pasok yung egg yan. Sa paglo-low carb. Tapos yung karne, okay naman yan siya. Kaya yung aking talaga pinupukusan ngayon pagkain, no, yung karne at saka yung gulay talaga. Oo. Focus ko talaga, guys, ngayon pagkain, no, yung karne at saka yung mga gulay na pwede lang kainin natin katulad ng mga ganas, yung dahon ng kamote, mga dahon-dahon ng, yan, ganyan, pechay. Kasi hindi naman yan siya root crops. Pwede yan sa may mga bukol-bukol. Pero meron akong nabasa at napanood, guys, bawal din daw yung karne sa may mga bukol-bukol. Napanood ko lang, no. Sige akong search ngayon at panood noon ako kung ano yung mga bawal na pagkain, kung pwede, kung ano din yung pwedeng kainin. So, di ba? Ganyan lang yung buhay natin. So, hanggang dito na lang yung ating video. Babu. Sa susunod naman ulit tayo ay makapag-upload, no? At makapag-edit na naman ulit. Hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat sa mga nanonood. Bukas ulit. Paki-like and share and subscribe na rin ang ating YouTube channel. Paki-share na rin. Thank you so much. Babu!